Kumusta po kayo? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayong araw ay patuloy po tayong magsasaliksik at mag-aaral ng salita ng Diyos at sasagot din po sa inyong mga katanungan at komento upang bigyan ito ng paglilinaw. Una po sa lahat, bago po tayo magpatuloy, nais ko po muna magpasalamat sa lahat po na nag-subscribe sa channel na ito. Salamat po sa inyong suporta. Nang sa ganun po ay patuloy ang channel na ito ay lumago at dumami ang mga manunood at makikinig sa tunay na aral ng ating Panginoong Hesus. At sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoong Diyos na buhay. Manatili kayo sa biyaya ng Diyos. At ngayon po, basahin po na natin yung katanungan na kung saan ay mabigyan po natin ito ng paglilinaw. Ito po ay galing kay Christine Amiscosa. Basahin po natin ang kanyang komento para mabigyan po natin ng paglilinaw yung mga nagko-comment po dito sa ating YouTube channel. Kaya halika't basahin po natin. Pero alam niyo po, Brother Owen, sinasabi niyo po na huwag hangarin na maging guro, pero ano po ba ang ginagawa ninyo? Di po ba kayo ay nagtuturo din? Kahit ano po ang sabihin ninyo, need talaga ang gabay ng pastor. Ikaw na rin ang nagsabi na si Kristo ang nagtalaga ng mga apostol. Noong itinalaga ni Kristo ang mga apostol kasi nakasama nila si Kristo physically. Paano maitatalaga ng Panginoong Hesukristo ang mga pastor na napili niya sa panahon natin ngayon kung wala na siya sa lupa? Di po ba? Huwag niyo po lahatin. Hindi porke tinawag sila pastor ay dapat na po sila husgahan na mali sila. Tawaging pastor. Ang paghusga ay nasa Panginoon. Wala po sa ating mga tao. Salamat po sa inyong komento, no? Dahil narito lang po ang channel natin upang magpalinaw sa inyong mga komento. Kasi binabasa ko po ang mga komento ninyo at kung kayo po ay namamali sa diwa, so binabasa natin sa kasulatan ano ba yung tamang diwa, tamang pangunawa sa inyong mga komento. Tulad po nito, no? Kaya narito yung channel para hindi kayo bigyan ng pasakit, ano? Para hindi kayo bigyan ng maling diwa, no? Hindi ko kinukontra kung ano man ang inyong pananampalataya. Ang sinasabi ng kasulatan ay lang po ang aking binabanggit. Ano po? At wala akong aral na itinuturo na mula sa aking sarili, sapagkat yung aral at turo na aking binabanggit, aking sinasabi, ay binabasa ko sa kasulatan. Katulad nito, nagtatanong po kayo at nagko-comment sa ating YouTube channel na kung saan ay hindi ko alam kung ito po ay pagpaparatang o Nagbibigay kayo ng pagsalungat sa tamang aral. Kaya bibigyan natin ito ng paglilinaw. Kaya Christine, huwag ka magagalit kung ito ay bibigyan po natin ng paglilinaw. Ano po? So babasahin ko muli ang iyong komento para hindi ka magkaroon tayo ng salungatan sa mga diwa na lumalayo sa tamang aral. Ngayon, ang sabi mo, pero alam niyo po, Brother Owen, sinasabi niyo po na huwag hangarin na maging guro. Ngayon, ito ang tanong ko sa iyo. Yan bang sinabi ko nagmula sa aking sarili? Babasahin ko yung sinasabi mo dito na para bang ako ang nagsabi. Nagsalita ako galing sa kasulatan. Ang sinasabi po din na huwag hangarin na maging guro, ang nagsabi po niyan o nagsulat ay si Apostol Santiago. Hindi nanggaling sa aking diwa, hindi nanggaling sa aking labi ang mga bagay na yan. Kaya basahin natin. Ito po ang nakasulat sa mga sulat ni Santiago. Chapter 3 verse 1 ng Santiago. Basahin natin. Huwag maging guro ang marami sa inyo. Di ba't napakalinaw? Yan ba'y galing sa akin? Sinalita ko dahil binasa ko sa mga sulat ni Santiago. Sapagkat ang sinasabi mo, huwag hangarin na maging guro. Sino po ang nagsabi? Di ba? Yung huwag maging guro, ay di ba si Santiago? Si Apostol Santiago, isinulat yan, iyan po ay mga bagay na aral at turo na galing kay Kristo. Di ba? Para malaman ninyo. Nung panahon na kasakasama ito mga alagad na ito, ito ang sinasabi sa kanyang mga alagad para maintindihan ninyo. Babasahin ko sa inyo nang sa ganun ay paniwalaan natin ang sinasabi nila. Ito po ang nakalagay sa Mateo 10:40. Ang tumatanggap sa inyo ay ako ang tinatanggap, at ang tumatanggap sa akin ay tinatanggap ang nagsugo sa akin. Ngayon, para maunawaan mo. Yung sinasabi yung ang tumatanggap sa inyo, tinatanggap mo ba yung pananalita na isinulat ni Apostol Santiago? Batay dito sa Santiago chapter 3 verse 1. Yung sulat na yan, na nabasa natin, kung tinatanggap natin yung sulat ni Apostol Santiago, ito po ang sinasabi dito na ang sabi ng Panginoong Hesukristo, ang tumatanggap sa inyo ay ako ang tinatanggap. Tinatanggap mo ba yung pananalita ni Santiago, ni Apostol Santiago? Tama po ba yon yung sinabi dito ni Santiago na huwag maging guro?
Kaya nga ang iyong mga aral at turo na sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo, kung kaya mong tanggapin yung pananalita na isinulat ni Apostol Santiago na huwag maging guro, kung tinatanggap mo yon, tinatanggap mo sino? Ang sabi dito ay ako ang tinatanggap. Ibig sabihin, ang ating Panginoong Hesus ang tinatanggap natin. Kung tinatanggap natin yung pananalitang iyon na galing mismo kay Jesus na ating Panginoon, dapat malaman mo yung kanilang mga sinasabi o pananalita ay dapat natin tinatanggap din yung nagsugo. Sino ba ang nagsugo sa ating Panginoon Jesucristo? Di ba't ang Ama? Ganito, para maintindihan mo ito, no? Ang Ama isinugo ang ating Panginoon Jesucristo. Malinaw. Dala-dala yung ebanghelyo ng Diyos. Yung mga aral at turo mula sa Ama, dala-dala ng anak. Ngayon, naipasa ito sa kanyang mga alagad. Yung mga aral at turo, kaya isinulat ni Apostol Santiago. Kung tinatanggap mo yung mga sulat ni Apostol Santiago, itong mga nakasulat na huwag maging guro, kaya mo bang tanggapin? Ngayon, bagamat kung sinabi ko rin ito, dahil binasa ko lang naman, hindi naman yung galing sa akin, para bang ayaw mong tanggapin na yung sinasabi ni Apostol Santiago na huwag maging guro ang marami sa inyo. Parang gusto mo pang dumami pa ang mga pastor o guro. Kung itutuloy pa natin dito, no? Pero ano po ang ginagawa ninyo? Di po ba kayo ay nagtuturo din? O ngayon, ako ba'y nagtuturo? Ano ba yung tinuturo ko? Galing ba sa akin? Yan ang ililinaw ko sa iyo, kaibigan Christian. Nanggaling ba sa akin yung turo? Di ba't binabasa ko yung itinuro na ng ating Panginoon Kristo na isinulat ng mga apostoles? Katulad ni Apostol Santiago, isinulat yon, binasa ko. Ang mga aral at turo laging galing sa Ama. Tandaan po ninyo. Ano? Ngayon, kung itinuturo ko ito, dapat mong malaman, sinasalita ko lang, sinasabi ko. Dahil yung turo mula sa Ama. Amen? Tandaan mo, wala ang galing sa aking mga aral at turo. Sinasabi ko lang kung ano yung nilalaman ng kasulatan. So, malinaw. Tuloy pa natin itong tanong mo. Kahit ano pong sabihin ninyo, need talaga ang gabay ng pastor. Kung gusto mo gabay ng pastor ay hindi mula sa tao. Di ba ang iyong gustong, ewan ko kung sinong pastor man ang Ang iyong pinaglilingkuran. Kung iisipin natin, ano, mga kapatid ko sa pananampalataya, tingnan ninyo ang kaisipan ni Christine. Ang gusto niya, merong paggabay ng isang pastor o gabay ng pastor. Di ba tayo ay nagkasundo na? Wala na tayong ibang pastor na mapaglilingkuran maliban sa iisang pastor. Ang pastor na yon nagagabay sa atin, walang iba si Kristo, sapagkat siya ang mabuting pastor, nag-iisa po yon. So babasahin po natin para malaman mo, kaibigan Christine, at ito po ang sinasabi ng kasulatan. Hindi ako may sabi ha, binabasa ko. Ang sabi po dito, ako ang mabuting pastor, ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Sino ang tinutukoy po dito? Di ba't ang ating Panginoong Kristo? Ngayon sa tanong mo, meron ka palang ibang pastor na iyong hinihinga ng guidance. Kasi, tingnan po ninyo, no? Yung guidance na yan, na sinasabi mong mga pastor ninyo, ang kanilang mga pananalita ay matatamis na salita para lang paniwalaan ninyo. Tandaan po ninyo, ang mga sinasabi niyan ay mga bagay na hindi makakabuti sa inyo. May mga pastor na kung saan ang kanilang mga itinuturo ay kathang-isip, hindi galing kay Kristo. Kaya nga po dito, pag tayo nagtuturo at nangangaral, ay hindi manggagaling sa ating sarili. Yung ating ituturo at ipapangaral, galing mismo sa itinuro ng ating Panginoong Kristo na nakasulat sa banal na kasulatan, kaya binabasa natin. Ngayon, kaibigan Christine. Ngayon, Christine, ano? Bibigyan kita ng example. Dito, pastor yan ha. Ang sabi dito, the best part of being an appointed son of God, Pastor Apollo C. Quiboloy, appointed son of God. Katulad niya, pastor yan. Ibig sabihin, marami mga pastor na kung saan ay nagki-claim. No? Ito, mas matindi ito ha. Kiniklaim pa niya na siya ay appointed the Son of God. Kaya nga, hindi po tayo magkakaroon ng iba't ibang pastor na nagsusulputan sa panahon ngayon. May kanya-kanyang aral at turo yan. Kaya Christine, kung ayaw mo maniwala sa ating Panginoon Kristo na siya lang ang pastor, ay wala na akong magagawa sa iyo, no? Magpatuloy tayo. Gusto mo ba ang paggabay ng iyong pastor o paggabay ng ating Panginoong Hesus na siyang tunay nating pastor?
Di ba? Lahat ng mga bagay na nasusulat na sinabi ng ating Panginoon Kristo, nasa kasulatan. Kung gusto mo ng paggabay ng isang pastor, na kay Kristo po yun. Wala sa inyong mga pastor. Amen? O ito, ang sabi mo pa, kung itutuloy natin, ikaw na rin ang nagsabi na si Kristo ang nagtalaga ng mga apostol. Noong itinalaga ni Kristo ang mga apostol kasi kasama nila si Kristo physically. Natural. Si Kristo po ang nagtatalaga ng mga tungkulin na ibinigay sa kanila. Eh ngayon ba, nakaharap ba nila yung Panginoong Hesus para sila italaga? Ipapakita ko sa iyo. Ang Panginoong Jesucristo, nung nagtalaga ang 12, na pinili yan, di ba? Iniisa-isa niya. Tinawag ang mga apostoles na ito. Kung alam mo lang ang pagtawag sa 12 alagad, mismo ang Panginoon ang nagtalaga para maging apostoles yung 12. Nakita po ninyo? Ngayon, nung tinawag po ang ating Apostol Pablo, di ba siya ang kahuli-huli ang tinawag? May tinawag pa bang siyang apostol? O, di ba? Kaya nga para malaman ninyo, after ni Apostol Pablo, wala nang tinawag. Eh di how much more yung mga propeta, mga pastor at guro, may tinawag pa ba? Di ba't wala na tayong nabasa? Kaya nga kaibigan Kristen, huwag mong ipagpilitan kung may susulpat pang mga pastor sa panahon ngayon. At iyang pastor mo ba, iyan ay isang Israelita? Ang pastor po ay itinatalaga sa mga Israelita lang po. Iyan ang dapat mong malaman. Ang tanong ko sa iyo, ang iyo mo pang pastor ay isang Israelita? Ayan ang sagutin mo. Ikaw ang sumagot niyan. Kung isang Israelita yan, edi pwede mo siyang tawagin pastor. At kung ang pagkatawag sa kanya, pagiging pastor ay mismo ang ating Panginoong Hesus ang tumawag sa kanya bilang pastor. Okay? Pero malinaw naman sa kasulatan, nag-iisa yung ating pastor na walang iba, si Kristo po yon. Kaya babalikan po natin itong nakasulat sa mga sulat ni Juan 10:11, ako ang mabuting pastor. Pag sinabing mabuting pastor, nag-iisa po yun. Naka-indicate diyan yung salitang ako. Hindi po ako nagsasalita, kundi ang sinasabi dito ng Isinulat ni Juan, mismo yung ating Panginoong Hesus ang nagsasalita. Kaya sinabi ng ating Panginoong Kristo, ako ang mabuting pastor. Ngayon, kung ikaw pa ay merong ibang pastor na pinaglilingkuran, ibig sabihin, hindi ka naglilingkod sa ating Panginoong Kristo kasi ayaw mong tanggapin ang pagkapastor ng ating Panginoong Hesus dahil naghahanap ka pa ng ibang pastor na gagabay sa iyong buhay. Dapat niyo pong malaman ng ating Panginoong Kristo, kung itutuloy natin ang pangungusap na ito, ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Siya po ang gumagabay o pumapatnubay sa ating mga mananampalataya. Yan ang dapat mong malaman, Christine. Huwag kang magkakaroon ng ibang pastor maliban sa ating Panginoong Hesus. Yan ang dapat mong malaman. Ngayon, ituloy pa natin ang itong katanungan mo. Huwag ninyo po lahatin, hindi porke tinawag sila pastor ay dapat na po silang husgahan na mali sila tawaging pastor. Ngayon, ang gusto mo pala sa inyong kaisipan, walang mali na tawagin silang pastor. Ang laki po ng pagkakamali po. Bakit ayaw nga niyo pong tanggapin ang pagkapastor ng ating Panginoong Hesus dahil ang gusto pa ninyo ay magkaroon pa ng ibang pastor? Iyan po ay isang bagay na lilihis kayo sa mga aral at turo dahil kung pastor at iba ang mangangalaga sa inyo, kasi ang salitang pastor nangangalaga. Eh ngayon, kung tumatawag kayo ng ibang pastor, di ba't iyan ang inyong tagapag-alaga? Para hindi tayo magkaroon ng pagkalito, no? Si Kristo ang itinalaga ng Panginoong Diyos Ama na maging pastor o tagapangalaga sa pamilya ng Diyos. Yan po ay si Kristo Jesus. Malinaw po. So, hindi po paghuhusga ang mga bagay na yan. Ano ho? Ang sinasabi pa dito, ang paghusga ay nasa Panginoon, wala po sa atin mga tao. Kaya nga po, ang paghusga nga po ay nasa Panginoon, wala sa atin. Kaya nga po, sinasabi ko po sa inyo, hindi yan panghuhusga, kundi ginagawa ninyo yung mga bagay na hindi naman ipinapagawa ng Panginoong Diyos Ama. Ang ipinapagawa ng Diyos Ama, ang ating tatawaging pastor ay yung kanyang anak na si HESU-KRISTO. Itinalaga siya bilang tagapangalaga sa iglesia ng Panginoong Diyos. Basahin natin para maintindihan mo ano sinasabi ng kasulatan. Ito po, basahin ninyo, no? O, Christine, baka hindi mo pa nababasa ang bagay na ito. Hebreo 3:6, basahin natin. Ngunit si Kristo ay tapat bilang anak na namamahala sa pamilya ng Diyos. Siya po ang namamahala. Ngayon, Kung ikaw ay tatawag pa ng ibang pastor, ibig sabihin, hindi pala si Kristo ang namamahala sa inyong pagtitipon, sa inyong iglesia. Nakita po ninyo? Kaya kung ibang pastor pa ang tinatawag ninyo, ay wala kayo sa kaparaanan ng Diyos. Gumagawa kayo ng inyong sariling kaparaanan. Tapos gagamitin ninyo ang salita ng Diyos. Nariyan po ang sinasabing pagbabaluktot ng mga salita na kung saan nilalaki pa ninyo ng ibang pastor o mga ngalaga ang sinasabi ng kasulatan, Hebreo 3:6, ngunit si Kristo ay tapat bilang anak na namamahala sa pamilya ng Diyos. At tayo ang pamilya ng Diyos kung patuloy tayong magiging tapat sa pag-asang ipinagmamalaki natin. O, ngayon, sino ba ang pinagmamalaki ninyo? Di ba't ang inyong mga pastor? Kami, ang aming ipinagmamalaki, yung aming pastor na si Kristo Jesus. Yan po ang malinaw. Dahil siya po ang namamahala sa pamilya ng Diyos o iglesia ng Diyos. Di ba? Sa iglesia, siya po ang ulo ng iglesia, kaya head of the church. Nasa kanya yung mga aral at turo na dapat nating susundin. Sabi mo pa dito, no, kung ulitin ko, para maintindihan natin, maging sa mga nakikinig sa channel ito. Kasi ang gusto mong ilinaw dito sa iyong gustong mangyari, ano, kahit ano po ang sabihin ninyo, need o ibig sabihin ng need, kailangan talaga ang gabay ng pastor. Talagang kailangan natin ang gabay ng pastor ni Kristo Jesus, hindi ng pastor ninyo. Bakit siya papatawag na pastor? Kaya nga malinaw ang sinasabi ni Apostol Santiago. Ang sinasabi po ni Apostol Santiago dito sa kanyang isinulat, 3:1, huwag maging guro ang marami sa inyo. Di ba't napakalinaw naman po, kapatid? Napakalinaw naman po, Christine. Ano? Sa iyong mga komentong ito, nilinaw ko lang po, no? Sana huwag kang magagalit dahil ang inyo pong diwa ay maglagay pa ng ibang pastor para gumabay. Ang paggabay po nasa ating Panginoon Kristo. Babasahin lang natin sa kasulatan. Kaya kung sa kanila kayo makikinig, ay naku, ang dami niya mga palamuti na ipapaliwanag para lang bumilib kayo sa kanila, di ba? Sa kanila kayo magtiwala. Kaya lahat ng sasabihin niyan ay sa kanya kayo makikinig. Pero kami po, kay Kristo kami makikinig, kay Kristo Jesus kami susunod sa kanyang mga aral at turo. Okay po ba yon? Sana huwag po kayong magagalit sa ating ipinapaliwanag. So malinaw po, i-recap ko po sa inyo, wala nang pastor na magkakaroon sa panahon natin ngayon. Dahil si Kristo po ang itinalaga ng Diyos. Maliban dito sa ating binasa, kung babalikan po natin, ano, Ngunit si Kristo ay tapat bilang anak na namamahala sa pamilya ng Diyos. Iyan po ang namamahala. Kaya nga po, pag meron tayong pagtitipon, si Kristo po yung ating pinaka-pastor. Kung saan saan man lugar kayo nagtitipon-tipon para mag-aral ng kanyang salita, kailangan nakasentro sa aral ni Kristo, hindi sa aral ng ibang pastor. Nakita po ninyo? Kaya nga, tingnan ninyo, mag-obserba kayo. Tingnan nyo yung mga pastor ngayon, may kanya-kanyang belief, may kanya-kanyang aral at turo. At the same time pa, no, tingnan nyo mga pastor ninyo. Kapag nag-aaral sila, nagko-quote sila ng mga ibang mga pastor. Ang sabi ni ganoon. Di ba kumukuha sila ng quote doon sa mga ibang pastor na ganoon ang sinabi. Pero tayo, kumukuha tayo mismo sa salita ng Diyos na nakasulat. Doon tayo kumukuha ng tamang diwa. Ito, Christine, ano, para sa pagtatapos ng ating content o sa videong ito, para maintindihan mo yung ating napag-usapan, batay sa iyong komento, meron lang akong ipapabasa sa iyo. Ikaw ba'y nagbabasa ng kasulatan? Ngayon, basahin natin ito. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, unang Tesalonica chapter 5 verse 27, ito po ang nakasulat. Inuutos ko sa inyo sa pangalan ng Panginoon na basahin ninyo ang liham na ito sa lahat ng mga kapatid. Kaya kung hindi ka pa kita kapatid sa pananampalataya, kaya kailangan mo talaga maging kapatid sa pananampalataya para magkaroon tayo ng pag-aaral, ano, sa salita ng Diyos. So binabasa ko po ang mga aral at turo. Kung ako may sa tingin mo'y nangangaral at tuturo, ang aking ipinapangaral at itinuturo ay hindi galing sa akin. Iyan ang dapat mong maunawaan. Inire-relay ko lang po uli sa inyo. O ibig sabihin, iyan, binabasa ko po. Dahil nakasulat po eh, na kailangan basahin itong mga sulat na ito. Kaya nga binabasa ko po sa bawat isa sa inyo ang nilalaman ng kasulatan. Kaya ito po ang sinabi ng salita ng Diyos sa mga pahayag chapter 1 verse 3, mapalad ang bumabasa at ang mga nakikinig sa sulat na ito kung tinutupad nila ang nakasulat dito. So kailangan natin bumasa, makinig. Di ba? Para hindi tayo magtalo. Kasi kung ano yung nakasulat, yun ang ating gaganapin at tutuparin. Nakita po ninyo? Ang gusto mong tuparin, yung mga bagay na ibang pastor ang magagabay sa iyo. E malinaw po na binasa natin, ang gagabay sa atin, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Malinaw po ba sa inyo?
Kaya sana naintindihan mo yung paliwanag natin dito sa ating channel. Kaya nga po ang ating channel, God's Word, Read Scriptures. Kaya nga binabasa natin, kaya nga read, binabasa sa kasulatan. Yung salitang scriptures, kasulatan. God's Word, mga salita ng Diyos. Kasi hindi lahat ng kasulatan ay hindi naman lahat salita ng Diyos yun. Nakita po ninyo? Kasi may nabanggit pa ako sa ibang komento mo ay maging doon sa lumang tipan ay salita ng Diyos. Hindi po lahat ang nilalaman ay salita ng Diyos. Lalo-lalo na sa lumang tipan, marami dong salita na galing kay Satanas, galing sa mga anghel, galing sa mga taong sinungaling. So, hindi lahat ng nilalaman ng kasulatan ay salita ng Diyos. Kaya kaibigan Cristel, salamat kung nakadagdag ito sa iyong kaalaman para hindi ka maligaw ng iyong sinasamahang maling pananampalataya. Okay po ba yon? Sana mag-subscribe ka sa channel nito kung hindi pa. At maging doon sa mga napadaan sa channel nito, gawin mo na rin na mag-subscribe at mag-like ka sa channel nito bilang suporta sa channel na ito. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Naway sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya muli nating ibalik sa ating Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat ang kapurihan at kadakilaan, maging sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.